Magandang araw mga kapatid. Ako po si Jay para sa Landas ng Pag-asa. Ang ebanghelyo po natin ngayon ay hango sa ikalabing siyam na kabanata ng Lucas, talata labing isa hanggang dalawamput walo. Sabi sa bahagi nito, Panginoon, heto po ang inyong salaping ginto. Binalot ko po sa panyo at itinago. Natatakot po ako sa inyo sapagkat napakahigpit ninyo. Kinukuha ninyo ang hindi sa inyo at inaani ang hindi ninyo inihasik. Mayroon akong dalawang kwento para sa inyo. Ang unang kwento ay tungkol sa isang lalaki. Itong lalaki na ito ay uh, nagbigay ng isang talk tungkol sa pagbabudget ng sweldo o ng kita. At kasama sa mga budget na ito ay ang bahagi na ibinibigay mo sa simbahan. Dahil maganda ang pagkakabigay niya ng talk, isang member ng community ang lumapit sa kanya at sinabing, baka pwede nating i-video ang talk mo. Ibigay mo ulit ang talk sa harap ng camera para naman magamit natin sa ibang pagkakataon at maibahagi din natin sa ibang gustong ibahagi ang talk na ito. Nag-isip ang lalaki. Naisip niya na kapag ito ay naging video na, marami na ang pwedeng makanood. Marami na ang pwedeng pumintas. At dahil hindi pa naman siya one hundred percent sa pagsunod doon sa budget na kanyang ibinigay sa talk, marami din ang pwedeng mangbash o manira sa kanya. Ang desisyon niya ay huwag tumuloy sa paggawa ng video. Tumanggi siya at hindi ito natuloy. Ang ikalawang kwento naman ay tungkol sa isang batang babae. Pitong taon na ang nakakalipas nang i-enroll siya ng kanyang mga magulang sa sports clinic at ang napili nilang sports ay table tennis. Tumagal ito ng dalawang linggo at kahit papano ay natutunan niya kung paano patamaan ang bola at may kaunti ring history tungkol sa table tennis.
Dumating ang araw ng pasukan at dahil ang eskwela ay naghahanap ng mga batang interesado sa table tennis, agad-agad siyang nagtaas ng kamay at nagpalista. Bakit? Siyempre, kakatapos niya lang sa sports clinic ng table tennis. At para sa kanya, sapat kung ano ang meron siya para sumali sa team sa eskwelahan. Fast forward sa taong ito, ang batang babae ay senior high school na at kamakailan ay nanalo siya at ang kanyang kakampi ng gold medal sa doubles table tennis competition nung nakaraang senior high school week sa kanilang eskwelahan. Dalawang tao, parehong binigyan ng pagkakataon na ibahagi ang kanilang kaalaman at kakayanan. Ang lalaki ay natakot, kung kaya nabigo siya na magbahagi ng kanyang nalalaman. Ang batang babae naniwala na sapat kung ano ang mayroon siya ngayon upang magpatuloy sa landas na gusto niyang tahakin sa table tennis. Tulad ng alipin sa kwento, ang lalaki ay itinuon ang kanyang pansin sa takot. Kung kaya hindi siya nakagalaw, natakot siyang mabigo sa ipinagagawa sa kanya. Kung kaya hindi ito lumago, hindi ito nagpatuloy. Samantalang ang batang babae ay nagtuon ng pansin sa kakayanan na nagkaroon siya nung Summer Sports Clinic. Two weeks lang, pero naniwala siya na ito ay sapat na para magpatuloy sa kanyang gustong gawin. At nagtagumpay siya. Ang hamon ng Ebanghelyo, imbis na magtuon ng pansin sa takot, sa mga kabiguang maaaring mangyari, ituon natin ang ating atensyon sa mga kakayanan at kaalaman na ipinagkaloob naman sa atin ng Panginoon. Maaaring hindi pa tayo perpekto sa mga bagay na ito, pero kung hahayaan natin ang Panginoon na gamitin ito sa pamamagitan natin, hindi lamang tayo ang lalago, kundi makikinabang din ang ating kapwa na nakapaligid sa ating lahat.
Kung curious kayo kung sino ang lalaki at ang babae sa kwento, ang lalaki ay ako. Opo, natakot ako sa pagkakataong iyon at pinagsisisihan ko na hindi ko itinuloy. Ang batang babae ay ang aking anak na si Jed. Jed, maraming salamat dahil pinaalala mo sa aming lahat na sapat na ang mayroon tayo upang magamit ito ng Panginoon sa ikatatagumpay natin. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag mag-atubili na i-like at i-share sa lahat ng inyong social media platforms. Mag-subscribe upang mapanood mo pa ang mga parating na videos dahil ginagawa namin ito para sa inyong lahat. Muli, ako po si Jay. Maraming salamat po.